Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Ginan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa flip top siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, uh, bago tayo mag-proceed sa O G, another O G battle, uh, katatapos ko lang reviewin yung Lil Sisa versus Hearty the Bomb. At para sa akin, tangina na classic na F M C battle yon. Classic na first ever na nangyari yun sa history ng Fliptop, no, na nagkaroon ng F M C battle. Sa ngayon kasi guys, wala pa eh, di ba? Hindi pa nauulit na magkaroon ng ganong klaseng battle, di ba? Kasi ilan pa lang naman yung battle M C na, ay battle F M C eh, di ba? Sa ngayon, baka possible na mangyari yung Marichu tsaka Aubrey, pero di natin sure, magkaibigan yung dalawa eh, di ba? We're not sure, pero depende pa kay, depende pa rin kay Arik, di ba? So yun, uh, katatapos ko lang naman na uh, gusto ko lang ipaalam sa inyo, katatapos ko lang, at sobrang na-enjoy ko yung battle na yon. Uh, hindi, marami akong ano, marami akong uh, mga gulat uh, factor doon na doon pala nangya, doon pala naganap yung yung uh, I, I mean doon pala yung linya, doon pala nanggaling yung linya na yon. So props, props doon sa nag-request na si Joe Benson Dallas. At speaking of uh, Joe Benson Dallas, itong battle na to na Daddie Joe D versus Negatibo is siya rin po ang nag-request noon. Kaya shout out Joe Benson Dallas, another O G battle na naman yung request mo at uh, tignan natin kung anong klaseng battle naman ang mapapanood ko dito. So, game!
Sa minuto. Ay, si sino na?
Game, game.
Sa minuto kay Daddie Joe D, time lang.
Hello. Gandang gabi. Mga ma'am, mga sir, ingat po kayong lahat kasi nakawala yung halimaw sa banga. Gusto niyo po bang makita? Andito sa gitna, si Imaw nakanganga.
Gago.
Alam ko kahit si Kuya Kim, mahihirapan ipaliwanag ang anyo ng hayop na to. Kasi di ko malaman kung unggoy, rabbit, tarsier, o suso.
Mukha pang ang chihuahua, nagaan yung tikbalang, maligno to. Pero kahit ano pa mang kababalagan ang bumabalot niya sa pagmumukha mo, isa lang ibig sabihin niyan, ang pangit mo. At eto, tanginang tong gagong to, tapos na November one, nakamaskara pa rin yung suot sa mukha niyan to. <laughs> At eto nga pala, kanina meron akong naalala, yung kapitbahay namin nanood ng pelikula ni Vice Ganda. Alam mo pamagat? Petrang Kabayo. Nung nag-transform siya bilang kabayo, mukha mo nakita ko. Ang baho-baho mo na nga sa YouTube, nakakadiri ka pa sa personal. Tapos nakuha mo pa maging rap artist, eh mas bagay ka doon sa karnabal.
Time! Sa minuto,
Okay. Uh, hindi ganun ka-effective si ano dun ha, si Daddie Joe dun ha. Uh, props dun. Uh, although ano siguro ano lang na na naumay lang ako dun sa sa umikot sa yung ano yung buong round one niya sa sa isang anggulo lang, yung itsura sa itsura ni ni Negatibo. So medyo na ano ako doon, medyo na umay ako doon sa ganong anggulo. Wala siyang ano iba't wala siyang ibang-ibang ano, iba't ibang uh, atake. Doon lang siya nagstay. Diba? So I think ayun yung ano, yun yung uh, nakita kong ano, uh, negative side sa performance ni Daddie Joe. Pero still, tignan natin ang uh, performance ni Negatibo. First time ko ma-re-review si Negatibo.
Negatibo.
Game, game.
Ang Fliptop talagang sikat at kilala sa buong mundo. Biruin nyo, mula sa ibang dimensyon, dumayo ang engkanto na to. Dudurugin kita ng pino-pino parang pulburon with this word sa spit. Ito ang crossbreed ng pitbull at shih tzu pag nagkantutan. In short, bullshit. Okay lang na maging pangit kasi pangit din naman ako. Pero ang salitang pangit ay naimbento nung araw ng kapanganakan mo.
Gago.
Mas pangit ka na pinapangit. Mas pangit ka pa sa pinakapangit. Dali-dali, tawagin natin si Andrew E. Bakit? Kasi nahanap ko na yung pangit.
Patay. Tapos na.
Ako'y first class na merchandise para sapatos na mabibili mo sa Adidas Depot. Tanong ko lang, tol, saan mo nabili yung ilong mo na hugis pihitan ng gripo?
<laughs>
Hindi ako ganun kasama. Bibigyan kita ng trabaho para buhay mo guminhawa. Doon ka sa ospital, tagahigop ka ng nana.
Yak! Tangina.
Mga girls, huwag niyong jojowain to.
Kadiri.
Pangit na, wala pang pera. Ang kaya lang ng budget niya, holding hands while walking sa Luneta. Tol, souvenir lang. Picturean nga kita. Ha? Ba't mukha ko lumabas? Ah, alam ko na, sa sobrang pangit mo, tumatalbog sa pagmumukha mo yung flash.
Gagi.
Sa minuto, Daddie Joe.
Tangina. Wala, tol. Wala, ano kay Negatibo yon.
Baliktad. Eh, yun yung sinasabi ko sa inyo na si Daddie Joe kasi umikot sa ano, umikot sa isang anggulo, dun lang sa mukha ni Negatibo na pangit, na yung uh, malaki yung ngipin, anong hayop, di ba? In short, yun nga, ganun lang, ganun lang umikot. Eh, yung kay Negatibo naman, although may anggulo rin siya na anggulo rin siya na, na pangit kay ano, kay kay Daddie Joe, pero marami siyang ano eh, marami siyang naging uh, na tawag dito, marami siyang mga anggulo na pinagpalit-palit. Kay Daddie Joe kasi na, na-stuck talaga siya doon from start, gitna, hanggang matapos, andun lang siya. Si Negatibo paiba-iba eh. So para sa akin mas uh, colorful yung ano, yung performance ni Negatibo. Tapos handa, no? Handa si Negatibo dito. Nakita niyo naman siguro yung performance niya, sobrang linis, 'di ba? From start, gitna hanggang dulo, sobrang linis ng performance, walang stutter, wala lahat eh. Linis, tas na, na-perform niya pa, na-deliver niya pa ng malinis din. Kaya para sa akin, uh, negatibo yung uh, round three. Ah, round three agad eh, no? Round one. So, it's a nine seven in favor of uh, Negatibo. Malinaw para sa akin na nakuha ni Negatibo yon in terms of writtens, uh, performance, delivery, andun lahat eh. So, negatibo yon, tol. nine seven. Daddie Joe.
Okay. Okay. Oo, pangit ka, buta inamin mo. At kung magiging pangit man ako, pangit bilang tao, eh ikaw pangit bilang hayop, gago. Eto, kung ilalaban sa akin to, lugin-lugi. Kasi para ako ng batok ng hip-hop dudong pugi-pugi.
<laughs> Dito pala yon.
Akala mo kung sino umasta. Hindi.
Yun yun, dito, dito ano yon, dito nag, ano yon, nag, uh, original, dito original yung hip-hop Dudong Pugi-Pugi. Hindi ko alam eh. Di, baka nagamit na yun ng ibang M C tas uh, ginamit na lang ulit. 'Di ba? Di ko alam, di ko sure. Dito, di ko alam, di ko talaga alam kung dito nag-originate uh, yung uh, linya na yun. So, inform me or enlighten me sa comment section.
Kasi para ako ng batok ng hip-hop dudong pugi-pugi. Akala mo kung sino umasta. Hindi naman bantog. Hindi ka pwede maging M C. Bagay sa'yo, tendero ng binatog. At ang laki ng t-shirt mo, halatang hindi sa'yo. Saan na naman sampayan na nung kitong gagon to? Akala mo tao ka na, porki ganyan ang forma mo.
Hmm.
Ulul, di ka hipa, porki lawlaw ang nguso mo. Kaya negatibo, megatit mo.
<laughs>
Panginoon ka ng ngipin, mag-toothbrush ka, gago.
Naninilaw yung ngipin. Nagpa-dental ka ba? Puro singaw ang utak. Magpa-mental ka na.
<laughs> Ayos, ayos. Ayos, ayos.
I love Hustling yung t-shirt niya, sapat lang. Pero yung mga banat niya, kumpara sa akin, supot lang.
Time. Time? Ay, hindi pa.
Ang pangit mo talaga, sabi ng asawa mo. Kaya kanya lang pinatulan kasi gusto niya mag-alaga ng hayop habang buhay sa kubo.
Time! Sa minuto,
Paano mas ender pa yung isa, yung sinabihan ko ng time. Mas malakas yun. Para sa akin, mas deserve na maging ender yun kaysa dun sa ginawa niyang ender. Okay. Okay, okay. Nag-improve yung performance, nag-improve yung sulat, nag-improve yung, yung delivery. Nagkaroon ng kumpiyansa si Daddie Joe na wala yung kaba. Yun yung nakita ko. Mas effective. Mas effective yung round two compare sa round one kanina. 'Di ba? Mas pumatok yung ano, yung mga linya niya, mas kumonekta. Round one kasi, sabi ko nga, 'di ba, isang anggulo lang. So, ang dami niyang ano doon para sa akin, ang dami niyang pwedeng ilagay doon sa round one eh. Tapos umikot lang siya sa isang anggulo. So, medyo nakakaumay. Pagdating sa round two, yun, iba't ibang atake na yung ginawa niya. Although, focus pa rin sa jokes, pero iba't ibang mga anggulo na yung ginamit niya. At para sa akin, mas ano yun, mas colorful yun, mas impressive yun para sa akin. Mas kumokonekta na rin, direkta din. Kaya para sa akin,
Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
para sa akin, ano yun, uh, magandang ano, magandang uh, atake yun kay uh, Negatibo sa round two. So, tignan natin kung uh, ano yung magiging balik ni Negatibo sa ano na to, sa round na to. So, game.
Negatibo.
Yo. Once upon a time, ang tae ng kalabaw na ulanan. Nabilad sa arawan, nag-evolve, ito ang kinalabasan. Si Daddie Joe, isang nilalang nakagilagilalas kasi kapag tumatai siya, ang ebak niya sa bunganga lumalabas! Ako'y berdugo mabangis, mas mabangis pa ako kaysa sa tigre. Samantalang ikaw, ayaw kang i-blowjob ng mga bading kahit i-offer mo yung titi mo ng libre. Ang laki ng mata mo, kaya pala you see things your way. Tangina, nauso lang ang rap, ngayon nagra-rap na din tong kuya ni Kokey. Ngayon nakalaban mo ako, daig mong sinagasaan ng labimpitong pison. Ito yung tiyanak na anak ni Janice. Wow, binata na siya ngayon. Ang ilong mo parang kamatis. Hoy bobo na palaboy, saan kayo nakakita ng kalabaw pero ang ilong, ilong ng baboy.
<laughs>
Kaawa-awa kang nilalang kasi ang titi mo singliit ng kulite. Kaya kay Doraemon, ang hinihingi niya ay ang makina na pampalaki ng titi!
Ina, ulit, ulit.
niya ay ang nilalang kasi pero ang ilong-ilong ng baboy. Kaawa-awa kang nilalang kasi ang titi mo sing liit ng kulite. Kaya kay Doraemon, ang hinihingi niya ay ang makina na pampalaki ng titi!
<laughs> Ayun yung tumapos eh. Ayun yung tumapos. Bigyan ko kayo ng ano, bigyan ko kayo ng, uh, ng ano doon. Round, <laughs> tang inang yan. Yun yung tumapos talaga. Wala akong ibang ano, wala akong ibang masabi doon. Pero dapat itatabla ko eh. Dapat itatabla ko yon, to be honest. From ano, yung start ni, ni Negatibo hanggang gitna, sabi ko, uh, kung magtutuloy-tuloy yung ganitong uh, performance ni, ni Negatibo, sa tingin ko, tabla yung round two. Pero hindi eh. Hindi naging ganon. Hindi consistent si Negatibo, guys. Hindi siya na, hindi niya, ano, hindi niya, hindi siya nagstay sa ganong performance lang. Nung sabi ko nga na, feeling ko, kung magtutuloy-tuloy yung start ni, ni Negatibo hanggang gitna, tabla yon. Pero yun nga, hindi naging consistent. Tumaas pa sa second half. Tapos yung ender, ender talaga na ano, ang hinihingi kay Doraemon yung makina pampalaki ng titi daw. <laughs> Tang inang yan. Sabog. Ano? Sabog ang ano nun, sabog yung uh, cockpit arena na. Lalo, puta, ang ganda nun. Di ba? Malakas yung performance ni Daddie Joe sa ano, sa round one. Ka, ka, sabi ko nga sa inyo, mas malakas yung round two ni Daddie Joe compare sa round one niya. Pero kay Negatibo, nag-start siya ng malakas. Pumasok sa gitna, malakas pa rin. Pero pagdating sa end part, tangina, dinoble niya eh. Dinoble niya yung, yung performance, dinoble niya yung, yung, yung bigat ng, ng, ng linya para kay Daddie Joe. So ako, tangina, para sa akin malinaw 'yon. Negatibo. So ang ganda nung ano, ang ganda nung umpisa eh. Ang ganda nung umpisa eh. Kumbaga ano, malilito ka eh. Malilito ka kung tangina, ibibigay ko ba kay Daddie Joe 'yon? Itatabla ko ba 'yon? Pero pagdating sa eh, ano, pagdating sa end part, parang tinuldukan eh. Tangina, parang sinabi ni Negatibo na huwag ka na mag-isip, ito, isang malakas na linya. Bigay mo sa akin yung boto mo. Puta, pag pagka bato ni Negatibo nun, okay. Kay Negatibo talaga yung ano, yung boto na yon. So I think dikit yung una, pero pagdating sa second second half ni Negatibo, nilayuan na niya talaga si Daddie Joe dito. So it's a ten nine, dikit eh. Eh dapat nga sabi ko nga nine nine yun or nine, uh, nine eight eh, in favor of Daddie Joe or tabla talaga. Yun talaga yung pinag-iisipan ko, pero grabe yung linya na dinulo ni, ni Negatibo, and para sa akin ayun yung pinaka nag-angat. Okay? Yun, yun lang. Uh, round one, uh, nine seven in favor of Daddie Joe, pero pagdating sa round uh, two, it's a ten nine in favor of Ah, sorry, sorry. nine seven in favor of Negatibo. Sorry. Sa round one, pagdating sa round two, Negatibo pa rin, it's a ten nine. So, uh, that's ano, that's uh, sixteen to nineteen, up by three points. Sayang, no? So, kay Neg-, kay, ano eh, kay Daddie Joe na sana yung round two pero wala eh. Hinabol ni Negatibo yung ano eh, nail in the coffin eh. Di ba? So, yun. Round three, tignan natin.
Sa minuto, game.
Okay. Full-time rapper, pero sideline mo sa Patero Dong. At kung bakit sa Patero, halata naman. Kasi hanggang dito may bitbit ka na takong. At sa pangit mo, kung hinihiling ko kay Doraemon pampalaki ng tite, eh sa'yo hinihiling mo pampaliit ng nguso. Sa laki ng nguso mo, pati leeg nagkakulane, namamaga pala, ikaw ang dapat taga-sipsip ng nana dahil sa haba ng nguso mo, putang ina ka. Yung ngipin mo nakalawit, yung nguso mo ang haba. Number one attitude mo, sipsip! Feeling member ng one eight seven, eh sa haba ng nguso mo parang ang shoplifter sa seven eleven. At sa nguso mo, parang gusto kong kumanta. Total kamukha mo si Yoyoy Villame, ito ang bagay sa'yo na kanta. Sa silong ni Kaka, may hayop na nakadapa. Kaya pala nakadapa, hinuhugot yung nguso niya. Nguso niyang patuka, may pangil pa sa gitna. Tang ilang pagmumuka, maganda pa yung paa. Kaya kung ikaw din lang ang kalaban, hindi ako makakaramdam kahit ng konting kaba. Kahit nakakadiri ka, kaya kitang tapakan. Doding daga!
Tang ina, akala ko bibitaw na si ano eh. Akala ko bibitaw na si Daddie Joe. Ang ano eh, ang slow start eh. Slow start si Daddie Joe. Parang parang ano eh, nawawalan na ako ng interest sa ano niya, sa performance sa round three. Real talk, no? Sabi ko sa inyo. Sa channel na to, real talkan lang. So nawawalan na ako ng interest. Kumbaga sabi ko, eh, tang ina, bumitaw si Daddie Joe. Wala na to. Yun yung nasa, yun yung nasa isip ko kanina. Kaso puta, pumasok yung second half, doon na siguro naalala niya, no? Parang ano eh, parang nawawala-wala na si Daddie Joe kanina eh. Kumbaga parang nakakalimutan na niya yung verses niya. Siguro, uh, parang along, uh, parang along his performance, naalala niya, nahugot niya, kaya biglang lumakas eh sa second half. And para sa akin, tayo ng lakas nun. Ang lakas ng second half ni, ni Daddie Joe at para sa akin, ayun din ang nag-angat. Diba? Lalo na yung pagkanta niya. Tayo na solid yon. Nagawa niya ng parody yung ano na yun, tapos sobrang naging effective. Diba? Ang galing, ang galing. So props kay Daddie Joe. Second half yung pinaka nagdala dito sa round three at para sa akin na, naiangat ng uh, second half niya yung buong round three niya. And tignan natin kung ano magiging performance ni Negatibo dito. Pag nawala si De- Negatibo dito, patay. Mabibigay pa natin kay Daddie Joe, da, kay Daddie Joe yun, pero depende kay Negatibo. Game.
Ang mukha mo, mas masahol pa sa toilet paper na nilamukot. At ang hininga mo, amoy nasusunog na kulangot. Isinumpa ka ni Mariang Makiling, kaya ka naging bulol. Binigyan ka pa niya ng bonus, pinagkalooban ka niya ng titi ng sanggol. Si Daddie Joe, inaabot ng limang araw kapag nagjajakol. Sa liit ng titi niya, hindi niya makita. Ang nakikita niya, puro bulbul. Mas maitim ka pa sa uling, mas maitim ka pa sa mga itang nagkalat. Matulog ka ng maaga kasi mamayang alas sais may parada ng mga duhat. Amoy lupa ka, para ka si Rico J. Puno. Tangina, rapper pala to. Akala ko ugat ng puno. Ang favorite movie niya ay Machete, pero hindi siya nalilibugan kay Rosana kasi tuwing magbabati siya, ang ini-imagine niya si Gardo Versoza. Hindi po siya from D kasi siya'y taga-bundok. I-check niyo yung birth certificate niya, ang totoong pangalan niya ay Barok. At ang tanging pangarap niya sa buhay ay maglambara sa balbas ni Batas. Bumalik ka na sa pinanggalingan mo, tang ina mo, dahil dito ka lang sa puwet ko lumabas.
Ay, gago! Okay, ano, uh, round three, Daddie Joe yun. Flat yung ano eh, flat yung performance ni Negatibo sa round three. Kumbaga ano lang, walang, hindi tumaas, hindi bumaba. I mean, ah, paano ba? Basta flat, sobrang flat nun. Ah, kung tatanungin niyo ako kung ano yung mas, ano yung pinakamalakas, or sabihin natin in order, pinakamalakas niya yung round two, next yung round one. Ito yung worst niya. Ito yung pinakamahinang round ni ano ni Negatibo, yung round three. So, hindi naging ganun eh. Hindi naging ganun ka colorful yon, hindi naging ganun ka ka-effective. Yes, may mga crowd reaction, pero yung dating ba, yung dating dun sa, sa crowd, yung dating dun sa akin, hindi siya ganun kabigat. Kaya para sa akin, ano siya, uh, lumaylay ng kaunti lang, konting-konti lang. Uh, eight points ang ibibigay ko kay Negatibo dito. So, ano, uh, para sa akin, hindi napantayan ni Negatibo yung, ano, yung performance ni Daddie Joe sa round three. So, ako para sa akin, malinaw naman kay Daddie Joe yon. Sabi ko nga, yung second half ng round three ni Daddie Joe, inangat niya yung buong round, 'di ba? Minsan kasi, or sa mga sa mga battles ngayong twenty twenty-five, uh, kapag nag pag hindi naging effective yung first half mo at naging uh, effective yung yung second half mo, minsan ano eh, kulang yung second half para iangat yung buong yung buong yung buong round eh, 'di ba? Ngay pero sinasabi ko dito, hindi naman lahat ah, hindi lahat. May mga times pa rin na ineffective yung uh, first half, pero pagdating sa second half, uh, kayang iangat pa rin, di ba? May mga ganun pa rin naman. Yun yung, yun, yun naman yung tinutukoy ko dito sa round three ni, ni Daddie Joe. Okay yung uh, second half Palag yun at uh, I think enough yun para iangat ng second half ni Daddie Joe yung round three niya. Sobrang effective nun. Yun, uh, bigyan ko ng nine eight to. Hindi ko kaya, hindi ko lang pwedeng uh, bigyan ng perfect ten si Daddie Joe dito. So it's a nine eight in favor of Daddie Joe D. Pero magiging final score is uh, seven nine, uh, ano ba? seven nine nine, seven nine nine, tama. seven nine nine. Hmm, seven nine nine. Uh, sixteen, twenty-five. Tama ba ako? eighteen. Okay, twenty-five points for Daddy, uh, Daddie Joe D. Kay Negatibo naman, meron siyang meron siyang uh, ano ba score ko dun sa ano? Meron siyang nine. Meron siyang nine, meron siyang eight, seventeen plus eight. Uy, tabla? Tabla ba? Nal- nalito ako sa scoring ko. Okay, ulit, ulit. Round one and two binigay ko kay Daddie Joe. Eh, round one and two binigay ko kay Negatibo eh. Up by one point lang ata. Ulit, ulit. Round one, binigyan ko ng uh, nine seven in favor of Negatibo. Round two, binigyan, binigyan ko ng ten nine in favor of Negatibo. Tama? So, that's ano na agad. Uh, na ano na agad, nineteen to sixteen. Diba? nineteen to sixteen. Plus nine ulit kay uh, Daddie Joe. Kasi para sa akin, ano yun? Uh, nakuha ni Daddie Joe talaga yung ano. So, that's sixteen plus nine, twenty-five. Tama yung ano, tama yung scoring ko kay Daddie Joe. Tapos, nineteen plus eight, ilan yun? twenty-seven. So, yun. twenty-seven to twenty-five. Up by ano lang, oh. Up by two lang, oh. Sayang, sayang. Uh, nahabol na sana ni Daddie Joe D. Siguro kung di siya, I mean, kung nakuha agad ni, ni Daddie Joe yung momentum niya sa ano, sa, sa round one, possible na mas dumikit pa to eh. Pero wala eh. Parang kumbaga umikot lang talaga sa ano eh, sa, sa kinulang, kinulang sa, sa anggulo si Daddie Joe sa round one. Pero props pa rin, maganda pa rin. Ganda ng bawi niya, especially sa rounds two and three. Mas ano lang, mas effective lang talaga si Negatibo sa rounds, sa round two eh. Sa round three naman, malinaw, Daddie Joe D yun. So ayun. First and second round, Negatibo. Round three, Daddie Joe. twenty-seven to twenty-five, Negatibo. Para sa akin.
Uh, Balakid, Demsent. Uh, binigay ko yung round one kay uh, Negatibo. Round two, uh, uh, ang tingin ko, uh, patas sila. Round three kay Daddie Joe. Uh, kaya binigay ko.
Hmm. O T.
Parehas silang malupit. Pero mas dikit yung mga kataga na binitawan ni Negatibo. So, I vote for Negatibo.
You know my name. Wala na akong mas nakitang mas lalaswa pa dun. Ang laswa lahat ng banat, pati yung puwet ni Negatibo. Negatibo ako. Three rounds.
Ah, parehas malupit. Siguro may lamang na isa eh. Pero kaya ako nag-decision ko O T para malaman sa uli.
Next na ba? Next na? Next na, pare. Next na. After one.
Yeah, God lang.
Isa.
Uh, round one, Negatibo. Round two, Negatibo. Round three, Daddie Joe D. Naging consistent si Negatibo. So, binigay
Parehas kami boto nito kung sino man siya. one and two, negatibo daw. Pagdating sa round three, Daddie Joe.
ko kay Negatibo.
Ah, mukhang ibang klase talaga yung mga laban natin ngayong gabi. Ah, sorry na lang sa lahat ng mga hindi nakarating, <laughs> hindi na nakita yung mga nangyayari. Ang boto, dalawa, O T, tatlo, kay Negatibo.
Yun. So, sayang. Hindi, hindi umabot yung uh, score ni, ano, ni, ni Daddie Joe D. Pero ako para sa akin, first two rounds talaga nakuha na ni Negatibo yun. So, yun. Yun lang, yun lang. So, ano lang. Uh, gusto ko lang magbigay ng ano ng uh, reaction dito. Solid din. Solid din na battle. At uh, shoutout kay Jovenson Dallas sa mga O G na battle na ano na nire-request niya. So, Joe Benson, shoutout, and sana suportahan mo rin yung ano yung uh, clothing ko. Nasa description yung link ng Shopee. Order ka na. Diba? Order ka na. So, ayun. Kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.